So, good morning, class. Here's your assignment for the next meeting. What is history? Bawal ang galing sa Google, ah. Do you have any questions? No. If no more questions, class dismissed.
Hi po. Bye, ma'am. Bye, sir. Una na po ako. Ingat po.
Tingin nga sa libro ni Tatay. Ano kaya ito? Para sa akin?
Miguel, anak, kung nababasa mo ito, malamang wala na ako sa piling ninyo. May isang lihim ang pamilya natin na matagal kong gustong ipasa sa'yo. Ang ating pamilya ay hindi basta ordinaryo. Mayroon tayong isang pamana na binabantayan ng maraming taon. Isang makasaysayang artifact na bahagi ng kasaysayan ng San Juan. Ang artifact na ito ay may kakaibang kapangyarihan. Ngunit higit pa riyan, ito ang simbolo ng sakripisyo at laban ng ating mga ninuno bilang mga rebolusyonario. Nakalagay ito sa aking damitan sa ilalim, nakabalot sa papel.
Ito na ata ang sagot sa aming kahirapan. Mahanap nga.
Ano yata yun? Ano to? Itak? Pamana ba talaga to? Bukod sa luma na, makalawang at mabaho pa. Ano bang mahalaga sa bolo na to? Pamana ba talaga to? Balik na nga kita at wala ka namang kwenta. Ha? Ano yun? Ayun na pala mga pinagdaanan mo. <laughs> Nababaliw na ata ako. Parang imposible namang atang mangyari yun. Pagod lang siguro to. Makatulog na nga. Uy, kayo ba nanay? Good morning, Nay. Mukhang napakaganda ng araw niyo ngayon, ah.
Good morning rin, anak. Nakita lang kitang nakangiti, masaya na yung araw ko.
Nanay talaga ng bola po, oh. Pero ngayon, Nay, total wala naman po akong pasok sa school at work. Tara, mamasyal kasama sila Sarah at Roma.
O sige ba, anak, matagal na tayong hindi nakapagbanding simula mawala yung itay.
Oo nga po, Nay. O siya, magbihis na po kayo at sasabihan ko na rin sila Sarah at Roma para makapagbihis na rin.
O sige ba, anak, tatapusin ko na yung pagwawalis ko para makalis na rin tayo.
Ah, sige, Nay, bilisan nyo. Sasabihan ko na po sila. Sarah at Roma, magbihis kayo at mamamasyal tayo kasama si Inay.
Talaga ba, kuya?
Sige po, magbibis na po kami.
Tara.
Bihis na kayo. Ganda pala dito, no?
Lalo na pagpas maraming pailaw.
Ang lawak nga dito eh.
Kuya, sino po yun?
Ah, ayan. Ayan si Andres Bonifacio, kilala bilang ama ng Katipunan. Siya ang nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan o madaling salita, KKK.
Bakit niya po nilagay yung mukha niya dyan?
Ah, kasi nilagay ang mukha niya dyan kasi nga marami na siyang contribution dito sa Pilipinas. Dahil dito, nagsimula ang himagsikang Pilipino na kung saan nakalaya ang bansang Pilipinas mula sa Espanya.
Ah, ang galing-galing naman po niya.
Kaya nga. Tara, libot pa tayo dito.
Tara.
The first stanza is our Philippine national hero. In July of 1892, founded the Liga Filipina. Sir, excuse me, sagutin ko lang po. Go ahead.
Hello, Roma?
Kuya, si Inay sinugod sa ospital!
Ha? Ano nangyari sa kanya?
Ah, hindi ko po alam. Bigla na lang po siyang nahimatay bigla pero nandito po kami sa San Juan Hospital.
Sige, papunta na ako.
Kuya, andiyan ka na pala.
Kamusta si Inay?
Okay naman siya. Pinagpapahinga lang ng doktor. Ah, bibili na muna kami ng makakain.
Ah, sige, mag-ingat kayo. Inay, magpagaling ka. Huwag mo muna kaming iiwan tulad ni Itay. Hihintayin namin yung pagaling mo. Mahal na mahal ka namin.
Magandang hapon, Nio.
Magandang hapon.
Ikaw bang anak ng pasyente?
Kamusta na po yung nanay ko?
Magiging honest ako sa'yo, anak, ha? Ang nanay mo ay meron ng diabetes type 2. Kailangan niya na ng agarang gamutan para hindi na mas lalong lumala ang sakit niya. Tsaka kailangan na rin niya ng mga na-prescribe na gamot para maging maintenance niya na pang araw-araw.
Ah, Dok, magkano kaya posible naming bayaran?
Humigit kumulang 120,000. By the way, anak, ito pala yung reseta para sa mga gamot ng nanay mo. Pakibili na lang, ha?
Ganun po ba, Dok? Maraming salamat po.
Sige, anak, mauna na ako.
Salamat po. Inay, gagawa ko paraan para sa'yo. Basta gumaling ka lang. Diyan na pala kayo, Sarah at Roma. Sarah, pakibantay na lang muna si Inay. Dahil papasok muna ako sa school at maghahanap na rin ng pera pambayad sa ospital.
Sige po, kuya. Ako na pong bahala kay Inay. Mag-iingat ka po.
Ere.
Boss, salubong na lang tayo sa 43.
43! 43,000!
Oo nga, no.
Salamat, maraming maraming salamat po. Sir, maraming maraming salamat. Napakaganda nito sa museum.
Teka nga.
Itatabi ko to doon.
Saan na yun?
Bolo ni Itay. Pasensya na. Alam kong makasaysayan ka sa pamilya namin at nais kang pahalagahan ni Itay. Ngunit kailangan kita ibenta para sa pangbayad ko sa ospital ni Inay.
Hoy, okay ka lang ba? Kamusta na pala si tita? Okay na ba ang lagay niya? Ano? Okay ka lang ba? Parang wala ka sa sarili ah.
Good afternoon, class. So our topic for today is about Andres Bonifacio. Magtatawag ako isa sa inyo para sagutin ang aking mga katanungan. Okay, Mary Rose. Sino si Andres Bonifacio?
Andres Bonifacio is a father of Philippine independence.
Anyone from the class? Miguel? Sino si Andres Bonifacio? Hindi ako nagbibiro. So si Andres Bonifacio ay known as the father of the Philippines Revolution. Si Miguel ba yun? Oh, Miguel, okay ka lang ba? Kamusta yung nanay mo?
Totoo po niyo, sir. May diabetes po ang aking inay at di ko rin po alam kung saan po kukuha ng pambayad sa ospital. Dahil hindi naman po sapat ang kinikita ko sa pagtatrabaho at part-time lang po ako dun. Ang meron lang po ako, ang pamana po sa akin ng aking itay.
Ano ba yung pamana ng iyong itay?
Ito po, sir, oh. Ito po. Isa po itong makasaysayang bolo na ipinamana po sa aming pamilya, na kung saan mahalagang bagay din dito po sa kasaysayan ng San Juan. Kaya naisip ko na lang ibenta ang makasaysayang bolo na ito. Pero parang naisip ko rin ang kasaysayan ng aming pamilya at mga sakripisyo ng aking mga ninuno.
Ah, ganun ba? Alam kong mahalaga yung bolo na yan. At ang pamilya mo, huwag kang magdidesisyon na mawawala ang isa para sa iba. Alam mo, may savings naman ako sa bangko eh. Baka makatulong ako sa'yo.
Ano pong ibig niyo sabihin, sir?
Ang ibig kong sabihin, ako na ang bahala sa gastusin ng iyong ina. Huwag mong ibebenta yung bolo na yan. Paglaban mo yung mga ninuno mo at hayaan mo na ako ang tutulong sa'yo. At saka, para mapakita ko rin ang kahalagahan ng pagtuturo ko ng kasaysayan. Mahalaga ang pamilya at ang pakikipagkapwa-tao.
Wala, totoo po ba, sir? Thank you so much po.
You're welcome, Miguel.
Napakalaking tulong po nito sa aming pamilya.
You're welcome.
Thank you po, sir.
Tara, punta tayo sa ospital.
Sige po, sir. Wait lang po.
Nandiyan ka na po pala, kuya.
Nanay, kamusta na po pakiramdam niyo? Wala na bang masakit sa inyo? Ayos na po ba pakiramdam niyo?
O nak, huwag ka na mag-alala sa akin. Okay na ako.
Alam niyo ba, Nay? May pambayad na ako ng ospital natin. Sobrang thankful ko nga po sa prof ko dahil tinulungan niya po tayong magbayad dito sa ospital eh.
Talaga ba, anak? Napakabait naman ng prof mo. Ba't niya naisipang tulungan tayo?
Hindi ko nga rin po alam na eh. Siguro dahil naikwento ko po sa kanya na wala tayong pambayad sa ospital. At nais kong ibenta ang makasaysayan nating bolo.
Anong bolo?
May nakita po kasi akong liham na galing kay Itay na matagal niya na pong naitago. Nakalagay po sa liham na yon ang makasaysayan na bolo, kung saan po ito nagmula, kung saan po ito galing. Makikita rin po sa liham na yon kung saan po nakalagay. Ang makasaysayan po na bolo na yon ay nanggaling pa po sa mga ninuno natin. Alam niyo ba, Nay? Yung prof ko kasi mahal na mahal niya yung history. Siya pa nga po nagsabi sa akin na ipagpatuloy kong alagaan ito eh. At huwag kong ipagpapalit ang pamana ng ating pamilya para lang sa pera.
Nak, gusto kong makita yung prof mo. Napakabait naman niya.
Sige po, Nay, sabihan ko po siya. Pero nakaalis na po siya eh. Nagbayad lang po siya ng hospital bills at bumili po ng gamot niyo. Di bali, Nay, sasabihan ko siya para makapagpasalamat kayo na personal sa kanya. Nay, kain po muna. Bago po tayo kumain, Nay, pray po muna tayo. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, kain na po. Ay, Nay, di ba bawal ko sa matamis? Akin na lang tong coke niya, Nay.
Ay, sige anak.
Hindi po.
Bawal sa akin.
Gusto mo?
Lalamang ka pa eh, akin na to.
Ah, sa'yo na yan. Ikaw, gusto mo? Ganyan.
Bawal naman ito sa'yo, Nay.
Cheers. Ano kaya malalagay? Ah!
Okay, class, good afternoon. So ngayon yung araw na pinakihintay nyo. Are you guys ready for your assignment?
Yes, sir.
Okay. Ang unang swerteng matatawag ay walang iba kundi si Balares Linwin Joy.
History for me is not just dates and facts, but the experiences and struggles that defines who we are today. For me, history is important. Without learning from our past mistakes, we are doomed to repeat. Ang kasaysayan para sa akin ay isang tanda upang ipakita sa sakripisyo ng bawat bayani sa aming bayan.
Ang kasaysayan po para sa akin ay ang pag-aaral at pag-alam sa pangyayari ng tao at kultura ng nakaraan.
At ang huling swerteng matatawag ay walang iba kundi si Bonifacio Miguel. For you, Miguel, what is history?
For me, sir, ang kasaysayan po ay hindi basta-basta natutumbasan ng kahit ano yan.
Bakit mo nasabi na hindi natutumbasan ng yaman ang kasaysayan?
Kasi po ang mga pangyayari po sa kasaysayan, lalo na po sa mga sakripisyo at tagumpay po ng mga tao sa likod nito, ay bahagi ng kolektibong alaala at pamana. Ang mga pangalan pong ito ay nagpapaalala po sa atin ng halaga ng kalayaan, katarungan at mga prinsipyo na pinaglaban ng ating mga ninuno. Ang mga ito ay hindi basta-basta mapapalitan o mabibili ng anumang salapi o halaga.
Very good, Miguel. Napahanga ako sa iyong sagot. Okay, class, that's all for today. Class dismissed.
Sir, maaari po ba kayo makausap?
Sige ba?
Sir, gusto ko lang po magpasalamat, lalo na po sa pagtulong niyo sa amin. And gusto rin po kayo magpakilala ni Inay para po makapagpasalamat po ng personal. Sana po makapunta po kayo sa bahay.
Walang anuman, Miguel. Sige ba? Kung gusto mo after this, total wala naman akong klase.
Ah, sige po sir, hintayin ko na lang po kayo.
Sige, pupunta lang ako sa baba. Pupunta lang ako ng faculty.
Sige po sir, salamat po.
Sige.
Inay, may bisita po tayo.
Good afternoon po, ma'am.
Nga pala, Nay, siya po pala yung prof ko sa history and siya rin po yung tumulong sa atin sa pagbayad sa ospital.
Salamat, sir, sa pagtulong niyo po sa pamilya namin. Malaking utang na loob namin sa iyo.
Wala anuman, ma'am. Sobrang saya ko kasi nakita kitang masaya at malakas.
Salamat po, sir.
Ah, Miguel, ingatan mo yung bolo na yan. Yan na lang yung natitirang pamana ng iyong pamilya na makasaysayan. Huwag na huwag mo itong ipagpapalit gaano man kalaki ang pera. Ikaw na nga nagsabi na hindi natutumbasan ng yaman ang kasaysayan.
Ingatan ko po yun, sir, and tatandaan ko po lahat ng iyong sinabi.
Sige, Miguel, mauna na ako.
Sir, ingat po kayo. Maraming maraming salamat po ulit.
Salamat.
Ingat po, sir.
Di uusad kung lakad ay paatras. Nakakandado ang dapat na bukas. Bumangon at nang maunawaan mo kung ano ang siyang pinaglaban ko.
Habang panahon na lang ba tayong magtuturoan at sa malambot na higaan ay mag-uunahan? Sigawan at sumbatan ng anumang kakulangan bago pa mapunta sa iba, teka ako naman. Sino bang may kasalanan at madumi ang mukha? Kahit busog na sa palay, nakabaon ang tuka. Paano maniniwala kung palaging sagot ay baka wala naman tumutugma? Pero tula ng tula kaya minsan pa'y naisip mo na ang noon ay katulad din ng mga kinakaharap ngayon. Huwag magtaka kung Pamana is
Action!